Mark, ano tong pinaghandaan natin?
So, sir, merenda.
Merenda. Part of anong subject?
Regional cuisine.
Regional cuisine, part of your subject with Ma'am Vicky. Okay. Smile. Ilocos empanada. So what do we have here? Suka, the sibuyas, and the paminta.
Paminta.
And what about this one?
Sauce.
Sauce. Anong ginamit niyo to come up with this sauce?
Brown sugar.
Brown sugar only and cornstarch.
Then cornstarch.
Then with some seasoning. Okay. This is cassava. Ginawa niyo rin.
Ginawa. Ay, di po ah. Ano, nihira ka na tayo?
Ah, so dito talagang dito niyo ginawa. Then this is, ang tawag dito? Kwek-kwek. This is
Another
turon, lumpia. And this is halo-halo. Raymart, would you mind to tell us this is halo-halo? What's the ingredients?
Banana, beans, banana,
Gulaman.
kamote,
Kamote. Okay, and the rest, ito yung okoy. And this we they have a barbecue.
That's mine, sir.
Eto po, Mr. Valdez pati. Si Mr. Valdez at saka ito magkapatid po. Tabi nga kayo para makita nila. Sino panganay sa inyo? Siya, tapos ikaw ang bunso. Tapos yung kuya nila, criminology student po natin dito. Ayan. Masarap to, Mr. Valdez.
Siyempre, sir, ako gumawa.
They are from Balawan. Okay, very good. Separate tayo, bebe. And they're my students. Sino mas gwapo sa inyo magkapatid? Si kuya nyo na nasa criminology. They're my son. Yung mga yari natin. Hi! Anong niluto mo, Mr. Castro? Sige tayo. So, tumutulong ka lang.
Halo-halo. Para sa mga hilong-hilo.
Smile.
Di ba? Para sa mga hilong-hilo.
Ito ba na? Mr. Valdez?
Special halo-halo.
For Doc Yari. Thank you so much.